Kasama ko ngayon si Brother Paul Alima, converted pastor.
Doon si Pastor Nante Gordon.
Oh. <laughs> Just imagine, Brother Paul, si Mama Mary daw ay manluluwas. <laughs> Patunayan ko daw na si Mama Mary, Brother Paul, ay tagapagligtas. Hindi naman natin doktrina yan.
Parang strawman yan, Father. Nilagyan ka niya ng isang teaching na hindi naman atin.
Atin.
So, hindi po yun debatable na ano, proposition.
Hindi. Siya na lang magpatunay daw.
Tapos negative kayo.
Oh, hindi naman turo ng Katoliko na si Maria ay tagapagligtas.
Broad or specific. Doktrina man na ninyo ang imong
Unsa man di ka mosukol og specific dai.
dili mo naman ko.
<laughs> So, magandang gabi. Kasama ko ngayon si Brother Paul Alima, converted pastor, one of the converted pastors. And then, kanina pala, Brother Paul, may binibless ko ng bahay sila Nanay Rosa at si Brother at Tatay Antonio Kiblat ay 45 years civilly wed. Pero laging nanonood sa programa. Kahapon ba yun? Nagpakasal sila? Oh, this month. 18. 18 pala, July 18. No? Nagpakasal sila, Brother Paul. No? Tuwang-tuwa dahil nag-request for blessing sa kanilang bahay.
So, praise the Lord.
No? So, maraming salamat sa Diyos. No? Ayun po ang <laughs> tunay na conversion, no? Na for how many years? 45 years. No? Na oh, sama din natin si Brother Cesar. Dito, Brother Cesar, oh. Oh, at si Ate Helen, ang ating laging kasama at sumusuporta sa ating programa, lalong-lalo na sa project natin. No? Salamat, Ate Helen. Say hi, Ate Helen. <laughs> From, ano sila, from Batangas, Lipa.
Lipa, Batangas.
So, kumusta po kayo? Marami nanood sa atin, Brother Paul. And si
So, hello, good evening sa lahat ng mga viewers ni Father Darwin. At sana ay sa gabing ito, masumasa inyo nawa ang pagpapala ng ating Panginoon.
At nanood sa atin, Brother Paul, si Good Vibes Arat. Good evening sa tanan. Teresita Bilio, nanood din sa atin. Si Rica Umalay. Maayong gabi, Father. Watching from Mahaplag. O, bago lang tayo <laughs> pumunta sa Mahaplag. At pumunta ka din doon sa Malinaw.
Sa Malinaw. Sa gym.
Daming tao. Daming tao doon. No, tuwang-tuwa yung mga tao.
At doon si Pastor Nante Gordon.
Oh, <laughs> i-greet mo yung pastor. Kilala mo yun?
Nung pumunta ko doon, hindi siya dumalo sa ano.
Ah, nagtanong siya. Hindi siya nagtanong.
Hindi siya.
Ako lang ang gusto niya. Harapin. <laughs> Just imagine, Brad Paul, si Mama Mary daw ay manluluwas. <laughs> Patunayan ko daw na si Mama Mary, Brad Paul, ay tagapagligtas. Hindi naman natin doktrina yan.
Parang strawman yung father.
Oo.
Nilagyan ka niya ng isang teaching na hindi naman atin.
Atin.
So, hindi po yung debatable na ano, proposition.
Mm-mm. Hindi. Siya na lang magpatunay doon.
Tapos negative kayo.
Oh, hindi naman turo ng Katoliko na si Maria ay tagapagligtas. By the way, mga kapatid, may ano tayo, may Marian Pilgrimage. At ngayon ay nangangatok tayo. Tulungan natin si Brother Paul dahil mga 320 bro, no? At ang nalikom mo ay 100 pa.
30,000.
At marami pa siyang i-share kapag makapunta siya doon. No? Sana matulungan natin. Ilagay natin yung GCash niya dito sa ano natin, sa live. And then, sana matulungan natin siya. Makasama natin sila this coming October 13. So, siya lang yung converted pastor. No? At inaalay niya yung sarili niya sa evangelization. So, ito po ay malaking milagro, mga kapatid. Dahil, just imagine, pastor ka na. At financially stable ka na, di ba? <clears throat> At nakatayo na siya. 9 Kingdom Halls?
9 Kingdom Halls.
Yung Kingdom Halls, yun po yung mga simbahan. Yun po ang mga simbahan sa atin simbahan. Mga parokya. Just imagine, church builders. One of the church builders si Brother Paul sa mga structure sa kanilang mga parokya. At 15 years ba?
15 years.
And by birth din na saksi ni Jehovah. Sa anong lugar, bro?
Sa simula, doon ako sa Cagayan Valley, Isabela, 2 years sa Tagalog Congregation, at sa 2 years sa Iloco Congregation.
Sabi Tagalog. Ilonggo?
Iloco Congregation.
Ayun, Ilocos. Ilocos?
Naimbag arabii kada kayo amin nakabsat, ijay Ilocos, sapay kuma na adan to isi iti nasayaat nga sirkumtansya iti daytoy nga rabii.
Ay, Ilocos. Saan to?
Hindi sila na makaintindihan.
<laughs>
Inaano ko yung Iloko kasi isa sa mga pangarap ko na bumalik doon sa lugar na doon ako dating nag-ministry.
So, hindi ka pa nakabalik doon?
Hindi pa ko, mula nung ako ay naging Katoliko, more than 10 years na, isa yun sa aking pangarap na, kasi gusto ko i-restore yung lingwahe ko sa Iloko na malapit ko nang nakalimutan sa more than, hindi ko na, pero intindihan kong mabuti, magpagsalita pa ako until now.
Kalimutan. Dialect yun. Mm. Ilang taon ka doon?
4 years lahat.
Ah, 4 years.
Kasi ang region 2 ay yung Cagayan Valley, mostly Ilocano doon.
Kaya nga maka... Mm.
So, Iloko yung gamit nila. Pero na-assign ako 2 years sa Tagalog Congregation sa Cauayan City at saka sa 2 years sa Cauayan City at 2 years din sa Cabatuan at saka San Emmanuel. San Manuel.
Mm. So after doon, sa Davao, saan sa Davao?
Davao na ako. Sa Catalunan, sa Hagonoy, Davao del Sur, sa Bato Santa Cruz. At yung ina ko ay na-stroke, pinantahan ko siya sa, doon ako nagpasahin sa pinakamalapit na kongregasyon sa tirahan ng aking ina.
Ilang taon ka doon sa Davao?
Nasa mga almost 6 years.
6 years. At sa lugar ng nanay mo,
Doon ako matagal.
matagal.
Hanggang yung aking ina ay na-stroke, sa hanggang namatay.
At namatay. So, ilan kayo magkapatid ba?
9 kami.
Siyam, pang ilan ka?
Pangwalo ako.
Pang walo.
Yung eldest namin na nasa Kawayan ngayon, so, kung sinabi ko nasa Isabela, yun na lang ang hindi naging Katoliko kasi may hatred sa akin.
Mm.
Sabi niya, yun si Paul. Anong saksi pa ko sabi niya, Paul. Kasi medyo may pera siya. Sabi niya, kung mag-asawa ka, sabihan mo lang ako sa patutulong ako sa iyo.
Yung kapatid mo?
Nung nalaman niya na ako po ay nagkatoliko, sabi niya, yun si Paul, kahit luluhod pa yun sa aking harapan, iiyak pa siya ng dugo, hindi ko siya bibigyan kahit piso.
Dugo.
Kaya nung nag-asawa ako, hindi ko na siya, kinalimutan ko na siya, pero does not mean na kinalimutan ko siya bilang kapatid, sapagkat always ko siya pray.
Kaya, mm.
Yun naman, yun ang pinaka-eldest namin.
Magulang mo yun. Mm.
Yung anak niya nasa Bethel Home.
Oh.
Para yung Vatican ng ano. Ako ang nag-ano noon, ako nag-train hanggang naging pastor, naging part sa Bethel Home, at ako po ay invited to be a part of Bethel family.
Saksi. Nag-train. <laughs>
So tulad yun ng Vatican, ng Katoliko.
Mm. Mm.
Pero yun ang panahon na mag-decide na po ako na Although it was painful to leave the Jehovah's Witnesses, pero mas matimbang sa akin na nasumpungan ko ang tunay na simbahan na itinatag ni Jesus.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya, alam ko na sa Katoliko ay mag-undergo ako ng mga sufferings at natikman ko yun sa first year ko sa Katoliko. Nag-mining ako.
Mm.
Hanggang doon ako nagkasakit at sabi ko, hindi ito ang desire ng aking puso. Sabi ko noon, pag ako ay magkatoliko, ay dudublihin ko yung aking effort. Doon nga ako ay aktibo sa hindi itinatag ni Jesus. So lalo na nandito ako sa simbahan Katoliko, pero sa unang taon, hindi iyon natupad.
Mm. Mm.
Yun ang masakit sa akin sapagkat iniwanan ko yung Jehovah's Witness, ang Katoliko naman na pinuntahan ko ay hindi ako unwelcome totally. Sapagkat sabi nila, yun si Paul, ano yun, spy yun ng Katoliko.
<laughs>
Hindi sila maniwala na ang isang katulad ko na ang ginawa sa Katoliko talaga.
So, nireject ka pa sa mga <laughs> kapag sa iba pa yan, i-promote.
Kaya, oh, hindi.
Welcome home.
Sapagkat sabi nila, ano sa Paul, ay, inaatake na tayo ngayon. Siya naman ay nagkatoliko. So, yun, 1 year, yun parang transition, ano yun, yun ang pinakamasakit at mapait na karanasan ng aking conversion sa pag-convert natin na sa simbahan Katoliko. So, ngayon, since 2014, when I decided to serve God in full time, hindi na ako nagtrabaho ng secular at wala akong livelihood, pero sabi ko na, Lord, nabinyagan ako at age 36. Tapos na yung kalahating bahagi ng aking buhay. Ang huling bahagi ng aking buhay ay i-dedicate ko ito sa iyo, sa iyong tunay na simbahan. Manatili ako sa simbahan Katoliko hanggang sa huling pagtibok ng aking puso. Yun po ang aking desire. So,
Kahit nireject ka pa. <laughs>
ako ngayon na nakikita ko,
Pero single ka pa nun.
nag-asawa ko at age 36.
Ilang taon? Mga 30 years old.
36 ako naging Katoliko, nakapag-asawa ako 30.
Mm. Ah, 30. So yung asawa mo, saksi din.
Hindi, Katoliko na.
Ang Katoliko na. Sa pagkasal ninyo.
Oh, sa Katoliko na.
Sa Katoliko na nagpakasal.
Yung asawa ko, kapitbahay ko, sapagkat sabi ni Jesus, love your neighbor.
Love your neighbor. <laughs> Ang ganda.
At ang mainam na kapitbahay mo ay iyong asawa, hindi ka na po mahirapan mag-adjust.
At
At walang sisihan. Pagkatas, ano, bakit sisihan mo na kapitbahay mo siya?
ilan yung anak niyo?
Tatlo. Ito yun.
Tatlo, pangatlo. Ito.
Ito yung aking anak, si Paul Alfer, panganay.
Panganay. <laughs> Hi na.
Pero ano to, may ano sa hearing problem na ipinanganak na deaf.
<laughs>
So, sa sign language siya ngayon nag-aral.
Kay Father Bumpat. Yehe.
Ito ang dahilan kung bakit nakalipat din ako sa Bohol, sapagkat sa Cebu merong tinatawag na Congregation for the Little Mission for the Deaf sa Catholic.
Bohol.
Pero babae yung sa kanila, ang lalaki sa Naga. So sabi ng ano congregation, dalhin nila doon sa Naga, sa Bicol.
Nalayo.
So hindi ako pumapayag kasi mawalay sa akin.
Nasa Naga, Bicol?
So masabuti na kasama sa pamilya. So nalaman ko na merong nag-cater ng ganitong kapansanan ni Padre Bumpag,
Ang grade na siya.
grade 2 sa speed.
Ang ito na. Oh. So, tatlo yung anak ni Brother Paul and then full time sa pag-share sa kanyang conversion. At <laughs> kung may invitation kayo, pwede kayo mag-communicate sa kanyang Brother Paul Alima Crusaders, yung Catholic Crusaders sa YouTube channel, ha.
Catholic Crusader yung YouTube channel ko.
Pwede kayo mag-subscribe. Ang dami na, mga 75 na? Thousand? 75, diba?
73 Father.
73,000. And then, kakatok kami na sa inyo, any amount, sa tulungan natin si Brother Paul sa this coming October 13. <clears throat> Parang pasalamat sa kanya dahil walang sweldo po yung <laughs> ginagawa niya. Buong puso po, voluntary lahat.
Voluntary talaga.
At this coming October 13 hanggang November 31.
31. October 13 to 31.
October 31. Oh, so makauwi na kami <laughs> sa first week sa ano, kung hindi matuloy yung ibang side trip namin.
19 days.
<laughs> At ilalagay ko po yung GCash number mo, bro, para matulungan natin. At lalong marami siyang ma-share sa atin kapag makapunta
Last year sa ano, Holy Land tayo.
sa Holy Land. No? And then, alam nyo, kapag makapunta tayo sa lugar, it is a great experience na yung nabasa natin sa libro ay totoo talaga. So maka-attest tayo at sana masuportaan natin itong panawagan natin.
At hindi kayo magsisisi dahil mag-live din ito. Tulad ng pagpunta natin sa Holy Land, no? Dahil mga 320, Brother Paul, no?
330.
330 dahil euro eh.
6 USD.
6,000 USD.
6,000 USD.
At kulang na lang ng 200, no? More than 300. So,
Ito na hindi. Ano pa, 100,000 pa yung election.
collectibles pa yung Pero, in God's time, God's will, makasama natin si Brother Paul.
More than 200 pa yung na.
All is well.
<laughs> God will make a way.
<laughs> Yung ano sa Holy Land mo, isang linggo lang, di ba?
2 weeks yung sabi mo na Paul, sasama ka ba?
2 weeks. And then,
Sinabi na sa akin ni Father na, ano, patuloy ka? So, Father, wala. Siya, ano rin na, bata, yung mga kaibigan mo makatulong sa'yo. So, sinubukan ko talaga. Kinatok ko ng kanilang puso, tuloy.
kung sa, di na, kung ano palum, di magkaon sa, napita luto. Pwede mo luto. Ay, sige ako.
Ngayon, medyo ganun din aking naramdaman kasi mas malaki itong
Ito sa, ay, nutang, kuya man, gagawin. Ingko sa bata. Ingko sa madara. Pasak asin na diri bro, nagbuwan na tag kanon.
sa ating Marian.
Kanon ra, init. Na may daghang ikaw diri.
Ang aking aking naramdaman ay tulad nung pumunta tayo sa Holy Land. Na para bang medyo parang walang pag-asa talaga. So saan ka pupulot ng ganong halaga? Si Father nasabi na subukan mo. Nakatukin yung puso ng mga malapit sa puso mo. At ngayon na mapunta ko sa itong Marian, hindi ko nag-ano sa kanila kasi parang abuse na sa generosity nila. Ano. It's up to them kung magbigay sila. Mas maganda may bago tayo mga kaibigan na gano'n para iba naman. Kasi hindi naman maganda naman palagi naman tayo kumakatok sa puso nila. So, sa akin, sa mga tumulong sa akin noon, kayo nang bahala. Kung gusto rin yung tumulong pa sa akin, ay bukas ang aming puso na tanggapin iyon.
Yes. Nakasama ito. <laughs> Huwag kang mag-alala, Brother Paul, dahil tutulungan tayo ng Diyos. And then, lalalim yung pananampalataya ni Brother Paul at marami siyang mga realization, katulad ko. <laughs> Marami talaga realization. May pari na, ano, sabi niya sa akin, "Father, kulang pa ako dito." So, huwag may problema dyan. Dahil kapag nalalim yung pananampalataya natin, sure ball, nalalalim din yung ating mga reflection at may share at may bahagi natin. At sasama siya ngayon, si Father Marquez, no? Kasama sa atin, si Brother Paul.
Anong diocese din?
Tayo si Subutuan, kilala siguro kanya na dahil lagi ka nagto-talk doon with Bishop Ming, no? So this coming October 13 hanggang October 31, at kung Ay paghintulot sa Diyos, makapunta tayo sa maka-side trip, no? Pero all is well, no? So ilagay ko yung GCash Brother Paul dito. Kayo na bahala mag-share. At the more you give, the more you receive, no? <laughs> Pero you are not obliged. So by your generosity, we can help propagating the truth by visiting the religious area. No? So yan lang sa muna mga kapatid, ha? Fighting Maria, tatak safety with a humble heart. Brother Paul?
At ang importante yung dasal. Yun ang first remedy namin, yung prayer. At saka sa pamamagitan ng prayer, ay kayo na po ang bahala. So ang inyong maambag sa pilgrimage na ito ay malayo na po ang milya, miles na aming mararating. At kung ano man ang aming masumpungan doon na experience, asahan ninyong aming ibahagi ito dito sa aming evangelization na gawain.
Walang pagkuan, no? Ganun.
So, once again, sumasa atin nawa ang pagpapala ng ating Panginoon. Maraming salamat sa inyo.
Amen. So maraming nanonood sa atin, Brother Paul. 400.
Praise the Lord.
<laughs> At i-announce mo yung incoming debate mo.
So ngayong August 6, meron tayo maganap na isang Tagalog debate between our beloved Pastor Ian Fuentes at nasa negasyon tayo na patunayan niyang ang iglesia na ating kinaniban ay sumulpot lamang noong year 380 AD.
August 6, di ba? Rian Fuentes. Dito nanay. Ang Roman Catholic.
So yun ang ating i-dispute at ating sagutin na hindi tama yung sinabi ni Pastor Ian Fuentes.
<laughs> Paano yan?
Ang Iglesia Katolika existido na bago pa man ang year 380 noong dineclare ni Emperor Theodosius I na ang Roman Catholic Church ay maging state religion ng Roman Empire.
Ngayon, Santo Papa na.
Bago pa man noon, ay ang Iglesia Katolika existido na po bago pa man ang year 380. So, yan ang topic sa Tutulan Gym sa Darwis, Bohol.
Yan ang topic. August 6, saan? Ah, tutulad niya. Hindi sa ano? Dito sa...
Di gusto na na ano, para baka mag-ulan daw.
Wala. <laughs> Okay. Maraming salamat po. At ilalagay ko yung GCash number ni Brother Paul sa live natin. So, Fighting Maria, Tatak Safety with a humble heart. God bless.
So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.